Pati pala yung City Hall ng Maynila.
City Hall ng Maynila.
Ayan, tinan mo.
Oh.
<laughs> Loob yan. Loob ng City Hall yan.
Nakakalungkot, ano, Jen?
Dahil ang baha na yan, alam mo ba ay umabot hanggang sa gate ng Senado, Jen.
Ako, pagka...
Ha?
Ang problema, wala yatang ID, hindi nakapasok. <laughs> Hanggang gate ng Senado, umabot po ang tubig.
<laughs> Halimbawa to, Sen, eh, medyo mababa yung, di ba, sa gilid.
Hindi.
Oh.
Oh.
Walang may konting mga bakal sa gilid.
Saan ka nakakitang, eh yan, kamukha niyan.
Yan, diki po ata ito, Sen.
Nasaan yung mga bakal? Yan ang mga bakal na yan.
Aha, yan.
Yan ata sa gilid, oh.
Ayan, nakita mo yung ginawa, nalapnos eh.
Sayang hapon po sa inyo.
Masayang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na po yung ating mga taga-subaybay. Dumarami na raw yata, Jen, ano?
Opo. Nako, eh, totoo po, hindi na yata ito, Sen.
Oh, sana naman ay dumami kahit papano, di ba, Nelson?
Hindi na po ito yata. Opo. Mm-hmm. At least yung mga dati ho ay medyo nagdududa sa inyo, yun ang nababawasan ngayon. Meron pa rin mga natitirang nagagalit, sumasama ang loob, pero at least nare-realize nila, mukhang tama <laughs> yata ang pagkapanalo ni Sen Dante sa Senado.
Mukhang seryoso sa trabaho, ha?
No, ganun po ang trend ngayon, Sen.
Tayo naman kasi, Jen, alam mo, pag may ginagawa tayong isang bagay, hindi naman kaya natin ginagawa dahil gusto lang nating magpasaya ng tao. Hindi ganun eh.
Opo.
Kung ano yung makakabuti, maring makapagpasaya sa iba, mainis yung iba, wala na akong magagawa doon.
Opo.
Basta ang importante magawa natin sapagkat ang pagkakaalam ko, yun ang tama.
Yan. Yun po ang, opo.
So, sa paggawa mo ng tama, kanya-kanyang opinion eh.
Aha.
Kanya-kanyang tingin eh.
Totoo po. Mm-hmm.
Mali yan eh ka. Eh, nasa sa inyo po yun, pero pasensya na po.
Yan.
Ako naman, eh, hindi naman po ako nagmamarunong. Yun lang po kasi ang pagkakaintindi ko na sa prinsipyo ko, eh, sino ang palagay kong tama?
Mm-mm.
Kaya po kung halimbawa, tumama sa inyong panlasa, salamat po.
Yan. Oh.
Pero kung sa inyo naman po ay hindi maganda, eh, pasensyahan na lang po.
Mm-hmm. Ayan. Sa aming mga Amerikano, Nelson, may kasabihan kami dyan eh.
Oo.
We cannot please everybody, no? Ganun kami.
Aba, oo nga, no?
Ganun talaga.
Eh, sa mga Kastila naman, katulad ni Nelson, no puede placer todos.
Opo, opo.
Sabi.
Aba.
Ayun. <laughs>
Eh, yan naman ang ano, yan ang ano ng buhay talaga.
Oho.
Kahit ano pang gawin mo.
Tama.
Ha? Yung mga taga-Inglaterra po, kung
Ah.
Mm.
ipaparaphrase po natin yung sinabi ni Jen. Si Jen po kasi, eh, San Francisco, California po yun.
Opo, opo.
Kaya lang may kamag-anak siyang taga-Inglaterra sa England.
Yan. Opo.
He who pleases everybody pleases nobody.
Ayan. Oho.
Ayun, tama, tama.
Kaya ako po yung kaya ko lang gawin.
Oho.
Eh, talagang doon lang po ako.
Oho.
Ganun lang kasimple, Jen. Wala nang iba.
Huwag na natin gawin komplikado, Sen, ano?
Ganun lang kasimple yun.
<laughs> Oho.
Parang pag sinabi mo, ito po uod.
Mm-hmm.
Kapag yung uod, pinaliwanagan mo pa, magiging komplikado lang yun.
Oho. Yan. Pero kami ni Nelson Boss, Sen, ay uod na ako. Dinurog namin, ginigiik namin yung mga bundok eh.
Bundok.
<laughs>
Didikdiking kung durog, sabi niya.
Yan, oh, yung mga, oh, yung mga, oh.
Di ba? Isip-isipin mo, dinikdik na, durog pa. Wala naman kasing dinikdik na hindi durog eh, di ba?
Yes po, talaga naman, oh. Ay, nako. Pero sa araw na ito, Sen, mukhang nananadya ang panahon.
Nako po, yun ang sinabi mo, Jen.
Oh, Nelson, ikaw mga ibalita mo nga, mukhang, oo.
Eto na. Eh, katatapos lamang po ng inyong mga investigasyon sa flood control project, di ba, dyan sa Bulacan at sa iba't pang lugar.
Oh. Yan.
Kanina, ngayong hapon, baka nga hanggang ngayon eh, sa mga sandaling ito ay grabe po naman ang pagbaha sa Metro Manila.
Nako.
Ayan, o, tinan mo, Palanan, Makati.
Oh.
Matinding baha. May bagyo ngayon, di ba? Yung isang.
Ay, pero malayo.
Oh, pero malayo.
Hindi apektado Metro Manila.
At hindi bagyo ang dahilan nito, ha?
Oho.
Ayan naman sa, nako, eh, yung ulan hindi man ganun halos kalakas, eh, di ba?
<clears throat> Dito sa Quezon City.
Oo.
Pero sa ibang lugar, Nelson, malakas.
Malakas.
Opo.
Pati pala yung City Hall ng Maynila.
City Hall ng Maynila.
Ayan, tinan mo, <laughs> loob yan.
Oh. Nako.
Loob ng City Hall yan.
Nakakalungkot, ano, Jen, ano?
Opo.
Opo.
Ako, pagka ganyan ang nakikita ko, talagang kahit sino naman, hindi sasaya dyan, ano?
Mm-hmm.
Parang ikaw na ang nandyan eh.
Mhm.
Kaya lang, kapag nakikita kong ganyan, may positibong bagay akong nakikita eh.
Aha.
Ah, ganun ha?
Parang itong ganitong mga nangyayari ngayon,
Oo.
Mm.
nagpapatunay lamang na talagang totoo yung gusto kong halukayin doon sa Blue Ribbon Committee.
Oho.
Aha.
Parang siguro hindi lang makapagsalita ang tubig eh, yung
Aha.
Opo, oo.
baha eh. Pero gusto niyang ipakita, ito po talaga.
May mensahe, Sen, no? Ah.
At pag hindi po niyo inayos yan, ngayon po nakikita niyo hanggang tuhod lang.
Mm-mm.
Oo.
Huwag na po ninyong pabayang maging galigig.
Nako.
Baka po hindi niyo na po kakayanin lahat yan.
Oo.
Eh, totoo kayo, Sen, dahil ang baha na yan, alam mo ba, ay umabot hanggang sa gate ng Senado, Jen.
Ha?
Ang problema, wala yatang ID, hindi nakapasok. <laughs> Hanggang gate ng Senado, umabot po ang tubig kanina.
<laughs> Kasi medyo mababa yung ano yan eh.
Hindi, sa Senado kasi may QR code. Pagka wala kang QR code,
Ay, hindi ka makapasok.
Ah, ganun ba?
oh, ay hindi marunong kumuha ng QR code ang baha
Ayun.
Iba.
eh.
Ayun.
Ay hindi nakapasok.
<laughs> PNU.
Nako.
Gusto ko nga pasukin yun eh.
Mm-mm.
Ayan.
Para madramatize lang natin kung ano na ang problema na talagang hinaharap ng bansa natin.
Ah. Oo nga.
Akala nila kasi biro-biro na lang eh.
Oo.
Ayun nga po.
Kaya kung makikita ninyo yung pagganap ng tungkulin natin bilang chairman ng Blue Ribbon, sa totoo sa lawak ng hahalukayin, sa lawak ng pinsala ng pinag-uusapan natin, pinamagatan ko nga yung The Philippines Underwater.
Opo. Nako.
Mm-hmm.
Oho.
Talagang hindi ko nga alam kung saan ako mag-uumpisa eh. Sa totoo lang.
Totoo po.
Napakahirap, napakahirap.
Mabuti na nga lang, sir, bago kayo nagkaroon ng hearing, nag-inspeksyon na ang Pangulo, kaya parang nagkaroon kayong ng jump off point, di ba?
Doon na lang ako muna bumase para merong starting point.
Yun. Yan. Oo. Opo.
At talagang, tinatanong ko naman silang isa-isa. O, babanggitin ko ang mga initial findings ng Pangulo at sabihin niyo sa akin kung kumukontra kayo.
Yan. O, may mali ba dito? O, kontra ba kayo?
O di sinabi ko, o dito, lumalabas sa initial na obserbasyon ng Pangulo ay sa dinami-dami ng perang ginamit natin sa mga flood control projects, doon sa kanyang datos na ibinigay, 545 billion pesos, 15 lang ang halos.
O. Opo. Nakakopo na kumpanya.
Kasi sa laki nun, ano?
Opo. Oho.
Ang nakakopo halos 18% sabi niya.
Mhm.
Pero kasi ang taya ng Pangulo nagmula ng 2022 hanggang 2024 lang. Yun ang datos.
Ah, opo.
Nung pinakuha ko 2022 hanggang 2025 so far sa ngayon, 1.2 trillion pesos.
Ah, ganun na palakalaki, no?
Ganun kalaki. Oh, sabi ko, dito sa 15 na namunini dito, sino ko kontra?
Mhm.
So kung walang kokontra, silence is acquiescence. Ibig sabihin, tinatanggap.
Ah, opo.
O ito pa po. Di umano doon sa 15 na nagkaroon ng napakalaking bahagi dito sa pie na ito, yung 5 sa 15 ay halos nakapag-operate sa lahat ng regions ng ating bansa.
Mm. Grabe, ano? Ang lawak. Oh.
O, may kokontra.
Mm.
Wala namang kumukontra. So, ibig sabihin, this is a fair statement.
Oh.
Oh.
Walang kumibo.
Okay?
Mm.
So, silence is acquiescence.
Oho.
Tinatanggap natin, di ba? O, ito na naman, isa pang obserbasyon. Sang-ayon sa datos ng ahensya na may kinalaman sa pagtatalaga ng mga lugar na flood-prone, 11 probinsya ang flood-prone dito sa ating bansa.
Yan, opo.
11.
Mm.
Eh, pero dito sa nangyari so far,
Mm.
4 lang dun sa 11 ang nabigyan.
Mukhang lumihis. Lumihis kong.
7.
<laughs> Oo.
Oh, wala ang Cebu kako, wala ang Leyte.
Oho.
Eh, bakit eh? Lalong wala yung Albay.
Yan, oho, nako.
Isip-isipin mo ka, oh, may kokontra. Walang kokontra.
Wala.
Silence is acquiescence.
Oo.
Pagtanggap. O ngayon, may problema po tayo. Tinatanggap ninyo ang initial findings na to.
Oho.
Pero kami, ang gagawin ng committee ito, hindi lang sa 15, titingnan namin kung kinakailangan.
Oho.
We have to get to the bottom of this. Sabi ko nga dyan, Kung kinakailangan sisirin namin, gagawin namin.
Mhm. Nako. Eh baka kasing lalim ho ng Philippine Deep yan, Sen.
Kahit na.
Ah, ganun po.
Whatever it takes. Kasi pera ng bayan ito.
Oo. Eh kasi, Sen, kapag kasing lalim na ng Philippine Deep, wala pang aparato na naimbento na makakasisid sa ganun kalalim, kahit po makabagong ano, kagamitan.
Pero sa tingin ko, eh, sa babaw ng kanilang pagkakagawa, hindi na ako kailangan sumisid ng malalim eh.
Ayun lang. Kasi ho, hindi na iba ho mabuti.
Isip-isipin mo yung standard na bakal na kinakailangan ibaon mo doon sa kinakailangang sukat.
Mm-hmm.
6 na metro lang. Ginawa mo pang 3. O, eh, sisisid ba ako ng malalim doon?
Nako, oh. Wala, wala, hindi na.
Palagay ko, eh, kahit na kamaro lang, pwede kong gamitin eh. Alam mo ba yung kamaro, Nelson?
Madaling, oh, opo.
Sisid kamaro lang.
Oh. Litaw pa ang ulo nun <laughs> pagkasisid kamaro.
Oo. Oh, yan sa mga nakikinig po. Alam na po nyo kung ano yung kamaro.
Oo.
Sisid kamaro lang ang gagawin. Lilitaw po lahat yan.
Oho.
Eh, sabi ko naman kay Secretary Bonoan, o, i-checkin mo ka ako, Secretary, na yung mga naimbestigahan mo na ghost projects, kailangan sa susunod na pagdinig ay yung listahan nandyan at makita na natin.
Manny Bonoan. Oho. Oho, oho.
Di ba? At sa mga susunod mong pag-imbestiga, ay gusto ng committee ito na makipag-ugnayan sa'yo. Meron kaming taong pwedeng italaga.
Yan, opo. Naku, na-discuss namin yan, Sen, eh. Oho.
Nakakonect naman ang opisina. Salamat po, kanya man niya.
Oho.
So, kay, hintayin po namin. Eh, meron naman kaming 3 pangalan na talagang nakatalaga dyan. Eh.
Oh. Nagpipresenta nga ho kami ni Nelson. Baka kung kapusin kayo ng tao, kami ho, pwede kaming maipadala, Sen, eh. Na, kasi makikita naman namin kung paano tinutusok ng bako, di ba? Kung ano bang requirements niyan. Oh.
Hindi kayo qualified eh, kasi kayo takot kayo sa tubig eh.
Sayang naman, oh.
Kasi yan, kinakailangan lumusong kayo sa tubig. Kung
Oho.
Yun na lang
kinakailangan sisirin mo yung ano, eh, yung
Oh.
baon.
pagkakabaon. Kasi ang ating tinitingnan dito,
Oho.
Oo.
nakikita mo yung agos ng tubig.
Opo.
Sa agos ng tubig, siyempre, naaanod niya yung lupa na yan.
Oho.
May measurein mo yung scouring dito eh. Yun ang pinaka-importante dito.
Ayun, oho.
Pag hindi ka lulusong o kaya sisisid ng konti, hindi mo makikita na talagang wala ng lupa na kinababaunan yung ibinaon niya.
Ah.
Eh, paano 3 metro lang ibinaon niya eh?
Oho. Well, yun, Sen, ano, well, gusto ko sanang ituro doon sa ating mga kababayan. Ano ba ang matutuklasan doon sa hiningi sa DPWH, sumama yung tao ninyo na Kasi baka ito po, alam din ng tao, mga nanonood ngayon, nung nakaraang Biyernes, humingi kayo ng pictures, the video.
Ba, marami nang nagbibigay sa akin ngayon, iba't ibang lugar na.
Opo, baka kasi ang pangkaraniwang tao, Sen, hindi nila alam kung ano yung may dispalinghado at saka yung tamang specification na nasunod, yung specification ng isang proyekto.
Hindi, kaya nga yung aking inihingi lang, litratuhin nyo lang, kami na mag-a-analyze eh.
Iyo, pipicturan. Ah, ganun po.
Hmm.
May mga technical naman kami.
Oo.
Pag nakita, oh, ay walang revetment ito.
Kita kaagad.
Oho.
Oo, eh, walang reinforcing ito. Eh, isip-isipin mo, 2 taon pa lang, eh,
Ayun.
Mm.
nabutas dito. Paano mangyayari yan?
Oho.
Mm.
Oh, yun pala.
May mga
Oh, eh, ito, tingnan mo ito, embankment ito.
Oho.
Oho.
Pangkaraniwan, pagka-embankment, diki ito eh.
Mm.
Oh, meron kang embankment, wala kang revetment.
Ah, yun pala yun.
Kasi yung embankment mo,
Oho.
may suhay pa yun eh, yung revetment mo. At pagkatapos yung revetment, doon mo ilalagay yung tulos, yung bakal.
Opo. Yung bakal.
Para yung integridad ng project, eh talagang tatagal yan.
Hmm. Oo.
Nakikita
Oo.
Oho.
mo ngayon, wala pang isang taon eh.
Oo.
Yung isa nga, hindi pa nga dumating ang...
Oh, yun na nga. Wala pang ulan yun. Pinakita yung picture, na bakbak na kagad, di ba?
Wala pang ulan eh, puro putik ang ginamit eh.
Oho.
Ayun nga.
So, yun pala kaibahan ng revetment sa dike. Yung dike kasi ay parang sa Bacolor, Pampanga.
Pagka kasi karaniwang ilog lamang yon kasi, ito
Mm.
Opo.
kalsada,
Uh-huh.
Opo.
so slopes protection, nagsasabi, revetment na yon.
Slope protection pala.
Uh-huh.
Kasi maliit na ilog lang eh.
Yun ang mga technical terms.
Yes,
Maliit
Opo, oo.
oh.
na ilog, tama na yon.
Mm.
Oho.
Pero lalagyan mo ng bakal yung
Bakal, na nakabaon.
iba, tsaka ang pagbabaon nun talagang
Oo.
Oho.
ibabaon mo. Kaya nga meron siyang pile driver eh.
Ah, para hindi ka dumaan man ng malakas na agos,
Hmm.
Pipilitin mong ibaon lahat yung 6 na yon.
Oo, hanggang sa huminto siya, oo.
May nakalitaw na halos kalahating
hindi.
Oo.
metro pagkatapos ibabaon mo yon.
Oo.
Ayun, oho.
At hindi lang pagbabaon yon eh.
Mm.
Kasi yung revetment mo na ganyan, kalsada to, may revetment ka at ibabaon mo, ito nga yung ibinaon mo na
Opo. Oh.
Hmm.
kung depende sa haba.
Uh-huh, oo.
Oho, oho.
Nakaano ito, meron siyang biga na kung tawagin ay apron para hindi sila nagkakahiwa-hiwalay.
Ayun.
Tingnan mo itong mga ibang litrato.
Mm. Yung kakabit doon, oo.
Oho, oho.
Nakahiwalay lahat. Ano ngayon ang integrity nun? Hiwa-hiwalay na yung bakal.
Wala, oo.
Kaya pala pag dumaan ng agos, natutumba kasi
Mm, tanggal.
Oo, eh walang apron eh. Pero kung meron kang apron,
wala pa, ayun pala yon.
Mm.
karaniwan tawagin nila yung biga.
Mm.
Oo. Eh marami po kasi mga technical terms.
Oh. Ngayon, kung yun ay talagang tagos doon sa hangganan, para ngayon eh, pati yung tinatawag na scouring ay ma-address mo.
Uh-huh.
Matibay, oo.
Oh, eh kahit na medyo naagnas na yung ano dito, may nakabaon pang 1 metro, hindi siya basta babagsak.
Oo.
Eh hindi ngayon,
Oo.
Ayun.
makita mo, nakabitin na yung bakal, tubig na yung umaagos dito eh.
<laughs> Yun pala yun.
Wala na siyang salalayan ngayon.
Wala ng
Ayun
Wala nang
pundasyon, mm.
pala.
Mm, mm.
pundasyon.
Eh, kaya pala Jen, ang daming viral video ngayon, ha?
Oho. Naglalabasan, kanya-kanya ng pictures, yes.
<chuckles> Yung slope na lupa, Ang ginagawa lang, tinatabunan na ng semento kagad eh, di ba?
Oo.
<laughs> Nakita mo yun?
Oo, oo. Mali pala yun kasi pag
Oo.
Oo.
dumaan ng agos sa tubig, nabakbak, pumasok doon sa loob.
Paano lupa ito,
Oo.
Oo.
Oho.
Tapos semento ka
nilagyan mo ng semento.
Semento lagad.
Paano kakapit yung semento sa lupa?
sa lupa. <laughs>
Titigas lang yun.
Yung pala.
Pagka umulan, iyong mismo
Ayun na.
Yung...
paano magiging pampatigas yun?
So substandard yun, Sen.
Paano? Eh wala.
Ala, sandali lang yun.
Substandard yun. Hindi specific. Oh.
Tawagin mo yung district engineer na gumawa ng plano na yon. Kasi may program of work yun eh.
Oho.
Oo.
Oho.
Tawagin mo yung contractor na inutil na gumawa nun.
Aha.
Oho.
Oo.
Oh.
Yung isa naman dyan, Sen, nakita ko, nandun sila sa ilog, ha?
Oo.
Tapos may slope, di ba?
Oh.
Pinapalitadahan yung lupa.
<laughs> Ganun ba?
<laughs> Pinapalitadahan para maging semento, kikinisin.
Ah.
Ay, nako, talaga naman.
Paano mo papalitadaan yung lupa?
No? Yung lupa, oo,
Di ba?
Oh.
oo.
Paano kakapit, di ba?
Grabe, oo.
Oho.
Ang semento, kung tawagin nila yan, plasterer.
Mm.
Plasterer.
O kaya lang, sa mga building nakikita mo, eh talagang may hollow blocks.
Ito halimbawa to, Sen, oh, yan oh. Dike yan, di ba, sa gilid, oh.
Oh.
Walang ba may konting mga bakal sa gilid.
Saan ka nakakitang, eh yan, kamukha niyan.
Yan, dike po ata ito, Sen.
Nasaan yung mga bakal? Yan yung mga bakal na yan.
Aha, yan, yan.
Yan ata sa gilid, oh.
Ayan, nakita mo yung nalapnos eh.
Mhm.
Oho.
Wala yung pinaka, kumbaga sa bahay, pundasyon. Yung pinakamalaki.
Oho.
<clears throat> Wala.
Nako.
Yan ang sinasabi mong pinalitadahan ng lupa.
Ayan, ito po yan, oh. Oh, ni walang bakal eh. Tapos puro buhangin na sa loob eh. May maliliit na bato, oh.
Oh.
Kaya pala nabakbak, ano. Ay, ito rito sa Mindoro ito, Sen, eh.
Mababakbak.
Maganda yung ibabaw eh, no?
Oh.
Ayan, tingnan mo.
Pero yung,
Nasaan ang bakal?
wala.
Yun na nga po. Mayroon isa atang mali. Wala, wala dyan. <laughs> Hinahanap nga po. Yan yung ata yung picture ni Governor Dolor ng ano, Mindoro.
Ayan, nakita mo, oh, gumuho ka agad.
Opo.
Oho.